Sa mundong puno ng misteryo, takot, at mga kwentong mag-iiwan ng marka sa iyo. Narito ang Kadniss PH, hindi lang kwento ng katatakutan, kundi mga tunay na karanasan at aral ng buhay. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong kwento dito lang sa Kadniss PH. 2025 na tayo ngayon, may aswang pa kaya? Tanong ko sa sarili habang nakatingin sa madilim na labas ng bintana. Ako nga pala si Lando, nakatira na ngayon dito sa Tondo, Manila. Pero may isang karanasan ako na kahit ilang dekada na ang lumipas, hinding-hindi ko malilimutan. Hindi lang basta kwento ito, totoong nangyari sa akin noong bata pa ako. Balik tayo sa taong 1985. 7 taong gulang lang ako noon, nakatira kami sa isang liblib na bayan sa Bohol, Visayas. Isang araw, dumating ang balita, uuwi si Tiya Amor galing sa Middle East. Hindi para magbakasyon, kundi dahil may malubha siyang sakit. Naalala ko pa, halos buong baryo nag-abang sa pagdating niya. Tahimik ang paligid, parang may kakaibang bigat sa hangin. At doon nagsimula ang isang gabing hindi ko makakalimutan. Narinig ko noon sina Lolo Juan at Lola Luzang na nag-uusap sa likod ng bahay habang nagbubusal sila ng tabako. "Hanapan natin ng paraan," sabi ni Lolo Juan, mabigat ang tinig. "Kahit papaano, kailangan mapatingnan ng doktor si Amor. Naawa ako sa anak natin." Tahimik si Lola Luzang sandali, bago siya sumagot, "Oo nga, Juan, pero saan tayo kukuha ng pera? Alam mo namang hirap tayo. Hindi atin ang lupa, umaasa lang tayo sa palayan at niyugan. Bahala na, manghiram ako ng pera, subukan ko manghiram kay Pareng Meo." Doon ko lang naramdaman ang bigat ng sitwasyon. Dalawa lang silang magkapatid, ang tatay ko na si Jose, at si Tia Amor, na panganay. Ngayon, parehong pasan ng pamilya ang bigat ng kanyang karamdaman. Maagang umalis si Lolo Juan, dala ang mabigat na dibdib. Dumiretso siya sa palayan kung saan naroon ang kumpare niyang si Kapitan Meo, ang kapitan ng barangay. Nakita niya itong pawis na pawis, nakayuko at abala sa pag-aayos ng mga nasirang pilapil. Lumapit si Lolo at marahang nagsabi, "Pare, baka pwede akong manghiram ng pera, kahit kaunti lang. Kailangan kong ipacheck si Amor sa doktor." Napabuntong hininga si Kapitan Meo. "Juan, alam mo naman, wala akong pera ngayon. Nasira lahat ng palayan ko nung nakaraang bagyo. Ni hindi ko alam kung paano ako makakaahon." Sandali silang natahimik, hanggang muling nagsalita si Kapitan, "Narinig ko nga, umuwi na si Amor. Totoo ba?" "Oo," sagot ni Lolo, mabigat ang tinig. "May sakit siya, kaya nga ako lumapit sa iyo, baka sakaling matulungan. Pasensya ka na talaga, Juan. Wala akong maitutulong." Walang nagawa si Lolo Juan kundi ngumiti ng pilit. "Okay lang, Meo, naiintindihan ko." Pagkatapos ng maikling usapan, tahimik na umalis si Lolo sa palayan.
Pag-uwi ni Lolo Juan, agad siyang sumilip sa kwarto ni Tia Amor. Nakita niya itong nakahiga, maputla ang mukha at tila nanghihina. Lumapit si Lolo at mahinang nagtanong, "Kumusta pakiramdam mo, anak?" Mahinang sumagot si Amor, "Hindi ko alam, Tay, para bang may naririnig akong mga ingay at tunog na hindi ko maintindihan." Hinaplos ni Lolo ang buhok ng anak. "Sige anak, pahinga ka muna." Alam ng lahat na paborito ni Lolo Juan si Amor, kaya mas mabigat sa dibdib niya ang makita itong nagkakasakit. Paglabas niya ng kwarto, naupo siya sa sala kung saan naghihintay si Lola Luzang. Kaagad siyang nagwika, "Hindi ako nakahiram ng pera. Wala ring maitutulong si Pareng Mayo." Sumagot si Lola, "Juan, may albularyo sa kabilang nayon. Si Mang Pepeng, sabi nila magaling yon." Napailing si Lolo, "Doktor ang kailangan ni Amor, hindi albularyo. Subukan lang natin," mahinang tugon ni Lola. "Bahala ka," wika ni Lolo Juan, sabay na pabuntong hininga. Dumating sa bahay si Mang Pepeng, ang kilalang albularyo sa kabilang nayon. Tahimik itong pumasok sa kwarto kung saan nakahiga si Tia Amor. Sa loob, nagsimula siyang mag-orasyon. Mabagal at paulit-ulit ang mga salitang hindi namin maintindihan. Paminsan-minsan ay hinihipan niya ang ulo ni Amor at pinapahira ng langis na dala niya. Kami namang pamilya ay naiwan sa sala, nag-aabang at nagdarasal. Walang gustong magsalita, at ang katahimikan ay lalo lamang nagpapabigat sa aming dibdib. Tanging langitngit ng pawid at tiktak ng lumang orasan ang maririnig. Pagkaraan ng ilang sandali, lumabas si Mang Pepeng. Mabigat ang mukha niya, at bakas ang pag-aalala. "Hindi ito karaniwang sakit," wika niya. "Malubha ang lagay ni Amor." Agad sumabat si Lolo Juan, "Ano bang sakit ng anak ko?" Huminga ng malalim si Mang Pepeng bago nagsalita, napasanan siya ng sumpa ng pagkaaswang. Si Amor ay unti-unting magiging aswang. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang paligid. Napailing si Lolo Juan, halos pasiga ang boses. "Hindi totoo yan. Hindi aswang ang anak ko. May sakit siya, at doktor ang kailangan, hindi baliw na matanda." Tahimik kaming lahat, walang makapagsalita. Muling nagsalita si Lolo, nanginginig ang boses, "Kung totoo ngang aswang ang anak ko, saan naman niya nakuha yan? Wala kaming pamilyang aswang." Seryoso ang mukha ni Mang Pepeng. "Nakuha ni Amor ang sumpa habang nasa Middle East. Ang amo niyang matanda roon ay isa ring aswang. Bago iyon namatay, dinilaan ang tainga ni Amor, at doon ipinasa ang sumpa.
Nakita ko ang bakas habang ginagamot ko siya. Hindi ako nagkakamali. Napalunok kami at napatulala. Hindi alam kung maniniwala ba o hindi. Humakbang muli si Mang Pepeng at tumingin kay Lolo at Lola. Subukan kong gamutin si Amor. Susubukan kong paalisin at palabasin ang yangga sa kanyang katawan. Pero tandaan ninyo, anuman ang marinig ninyo, anuman ang makita ninyo habang ginagawa ko ito, hayaan ninyo ako. Huwag kayong makialam. Nagsimula ang gamutan sa loob ng kwarto ni Tia Amor. Nakaupo kami sa sala, nanginginig sa kaba habang pinakikinggan ang mga sigaw mula sa loob. Una'y malinaw na boses ni Amor ang narinig namin, umiiyak at nagmamakaawa. Ngunit di nagtagal, nag-iba ang tono, minsan lalaki, minsan babae, at paminsan-minsan ay tila boses ng hayop na umuungol. Nagkatinginan kami. Si Lola Luzang ay napapikit at nagsimulang magdasal ng rosaryo. Si Lolo Juan naman ay hindi mapakali, palakad-lakad sa sala, pawis na pawis at halatang hindi alam ang gagawin. Maya-maya'y bumukas ang pinto ng kwarto. Lumabas si Mang Pepeng pawisan, pagod, at bakas ang pagkatalo sa kanyang mukha. "Hindi ko talaga kaya," aniya, iwas ang tingin. "Malakas ang yangga sa katawan ni Amor. Wala akong magagawa." Nanlaki ang mga mata ni Lolo Juan at biglang sumabog ang galit. "Putang ina mo, Pepeng!" sigaw niya, nanginginig ang boses. "Ginawa mong hayop ang anak ko, tapos ngayon sasabihin mong hindi mo kaya." Lumapit siya, halos itulak palabas si Mang Pepeng. "Lumabas ka na bago pa kita mapatay." Tahimik sandali si Mang Pepeng bago tumingin muli. "Kung ganon, hintayin niyo na lang. Darating ang oras na tuluyan nang maging aswang si Amor." Pagkasabi niyon, agad siyang umalis, iniwan ang bigat at takot sa aming lahat. Napaupo si Lolo Juan, galit na galit ngunit sabay napaluha. Yumuko siya, hawak ang ulo, at tuluyan nang umiyak sa harap naming lahat. Pumasok si Lolo Juan sa kwarto kung saan nakahiga si Tia Amor. Umupo siya sa gilid ng kama at hinawakan ang kamay ng anak. "Anak ko, huwag kang mag-alala. Gagaling ka," sabi niya, pilit pinapakalma ang tinig. "Tay, natatakot ako," mahina at nanginginig na sagot ni Amor. "Nandito ako," tugon ni Lolo, halos pabulong. "Mahal kita, Amor. Hindi kita pababayaan." Pagkatapos ay lumabas siya at naupo sa sala kasama si Lola Luzang. Tahimik sandali bago nagsalita si Lola. "Juan, pangit na ito. Paano kung totoo ang sinabi ni Pepeng? Paano kung maging aswang si Amor?" Mariing sumagot si Lolo, "Huwag mong isipin yan. Tsaka huwag kayong maniwala sa baliw na Pepeng na yon." Subalit sa loob-loob niya, dama na niya ang matinding takot. Hindi niya maalis sa isip ang posibilidad. Dumating naman si Tatay Jose, ang kapatid ni Amor. "Tay," mahinang sabi niya, "aalis na lang kami dito. Maliliit pa ang mga anak ko, takot na rin ang asawa ko.
Biglang nagdilim ang mukha ni Lolo Juan. "Walang aalis," singgol niya, ngunit matigas ang loob ni Tatay Jose. "Aalis kami, Tay. Hindi ko kayang isugal ang pamilya ko." Sa sobrang galit, sinakal ni Lolo Juan ang sariling anak. "Putang ina ka, bata ka. Ang tigas ng ulo mo." Nagkagulo, halos hindi makahinga si Tatay Jose. Tumayo si Lola Luzang at pasigaw na nagsabi, "Tama na. Tumahimik kayong dalawa." Biglang bumagsak ang katahimikan sa buong bahay. Wala ni isa ang muling nagsalita. Kinagabihan, nagising si Lola Luzang sa kusina. Akala niya'y pusa lang ang nagkaluskos, pero nang silipin niya, tumambad sa kanya si Tia Amor. Nakaupo ito sa lamesa, pawis na pawis at tila wala sa sarili. Sa harap niya, nakabukas ang palanggana ng sariwang karne ng baboy na nakalaan sana para sa adobo kinabukasan. Nakita ni Lola na kinakain ito ni Amor ng hilaw, dinadakma ng mga kamay at sinusubo na parang gutom na hayop. Napasigaw si Lola Luzeng, "Amor, anong ginagawa mo?" Biglang napatingin si Amor sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Lola, namumula ang mga mata ng anak, at ang ngiti nito ay kakaiba, parang hindi na siya ang dating Amor. Sa sala, nagising si Lolo Juan at ang Tatay Jose. Nagmamadali silang pumasok sa kusina. Agad itinago ni Amor ang karne at umiiyak na nagwika, "Tay, gutom lang ako. Wala akong ginagawa." Tumahimik si Lolo Juan, tinitigan ang anak, halatang nanginginig ang kamay. Si Lola Luzang naman ay natulala, hindi alam kung maiiyak o matatakot sa nakita. Sa gabing iyon, unang beses naming nasilayan ang kakaibang pagbabago kay Tia Amor. Pagkatapos ng insidente sa kusina, tahimik na nagtipon ang pamilya sa sala. Kita sa mukha ni Lolo Juan ang galit at takot, habang si Lola Luzang ay nanginginig, hawak-hawak ang rosaryo. "Ano na gagawin natin, Juan?" Tanong ni Lola Luzang, halos pabulong. "Kung totoo ang sinabi ni Pepeng, walang totoo sa mga kalokohan na iyon." Sigaw ni Lolo, sabay suntok sa mesa. "Anak ko si Amor, at gagaling siya." Ngunit sa kaloob-looban niya, may kaba na siyang hindi maitatago. Tahimik lang ang ama ko, si Jose, kasama ang ina ko. Nakatingin sila kay Amor na nasa kwarto. Doon nila napansin, si Amor ay nakaupo sa kama, nakatingin sa kawalan. Ang kanyang mga mata ay tila nagiging mapula, at kapag sumasalubong ang liwanag ng lampara, nagmumukha itong parang mata ng hayop. "Juan," bulong ni Lola Luzang, "iba na ang tingin ng anak mo." Nagulat silang lahat nang biglang tumayo si Amor at lumakad palabas ng kwarto, walang saplot sa paa, parang wala sa sariling naglalakad papunta sa labas ng bahay. Agad siyang hinabol ni Lolo Juan at tinawag. "Amor, anak ko, saan ka pupunta?" Hindi sumagot si Amor. Ang lakad niya ay mabagal ngunit diretso, para bang may tinutungo.
Nang hawakan siya ni Lolo Juan sa balikat, lumingon si Amor, at doon nakita ng lahat ang kakaibang itsura. Ang kanyang mga mata ay tila kumikislap, at ang labi ay punong-puno ng laway, para bang gutom na gutom. Napaatras si Lola Luzang, sumigaw ang ina ko, habang ang ama ko ay agad na kinuha ako at dinala sa kabilang silid. Si Lolo Juan, kahit nanginginig, ay niyakap si Amor. "Anak, wag mo akong takutin ng ganyan," mahina niyang bulong. Ngunit si Amor ay nagsimulang umungol, minsan tinig ng babae, minsan tinig ng lalaki, at minsan ay parang hayop na naglalaway.
Bitin ba kayo? Abangan ang susunod na kabanata ng kwento ni Tiya Amor. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit ang bell icon para hindi mahuli sa takutan. Ako si Kadniss PH, sabay-sabay tayong masindak.
Salamat sa pakikinig, hanggang sa muli, dito sa Kadniss PH.